Mo yung page na yon.
Dami account.
Puro ano yun, puro hindi, puro pansarili lang nila yung ano, yung iniisip nila. Yung page na yun, dapat yun hindi nyo pinapalo eh. Totoo.
Pinapalo talaga yun.
Dapat yun, hindi nyo pinapalo.
Hindi pinapalo. Oh, pinapalo.
Pero ito, sa totoo lang, hindi tayong mga Pilipino, tayong mga Kalumpitenyo, mga Marites tayo eh.
Yung page na yun. Oh.
Di ba?
Hindi, kung ano yung talagang isipin mo yung kapakanan ng mga taga-Kalumpitenyo, bakit mo ipipage yung isang ano? Eh, sa totoo, alam na nila yung nangyayari eh.
Hindi.
Alam na nila. Bakit sila umaano pa?
At saka,
Kung baga sa ano, yung mga, ano
ang pangit doon,
Kasi pare, nature na ng tao yan.
ba yung tawag doon?
Ito na ang tao yun.
Pagka nakita kang masyado kang magulat,
Saka ano, yung page na yun, puro mga
Ako nga, sabi ko nga sa'yo, ako,
pupukol-pukol.
kaliwalang gumagawa nun.
meron akong inihahatid ting madaling araw.
Hindi sila makapaniwala na nagagawa ni Mayor yung mga pinangako niya.
Alas 3 na madaling araw, tiga Hagonoy. Nung daw sila nagpunta rito, napakadilim ang highway.
Oo.
Ngayon daw natutuwa siya, napakaliwanag. O, di ba?
Lalo pag
Ay, kahit hindi mo ka, totoo naman.
Ano meron ba?
P, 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 P,
nag 9 years pa tayo,
Oh,
P,
iba na.
lalo pag natapos pa ang 9 na taon ni Lem, dapat siya nakaupo, baka ang Calumpit eh maging wala sa buong Bulacan.
P, P, P. Syudad.
City, pare.
Maging city sa Bulacan.
Number 1 na. Oo.
Mangunguna sa Bulacan.
Hindi man lang maging city,
Buong Bulacan
Number 1 na.
pero angat.
pala.
Oh, umangat man lang ikaw.
Para kaysa Manila.
Talaga tayo, iwan na iwan tayo talaga. Ng Hagonoy, Pulilan, Apalit.
Dati. Oh, dati ha. Ngayon si Mayor ng ano, namumuno, hindi na ako papayag na tayo'y naiiwan.
Oh. Mm.
Oh.
Pagdating sa ospital, pare, paliwanag mo.
Ay puta, sa ospital.
Hospital, sa hospital.
Oh.
Yung ano natin sa number 1, dialysis.
Mm.
Ah, dati meron akong kumpare kong buo. Doon siya sa kabila. Ayaw magbanggit na doon siya sa kabila. Eh ngayon, pinasok ko siya. Kasi si Mayor wala namang inaano yan eh. Kung kalabang ka o ano, wala. Pantay-pantayan. Nung pinasok ko siya, sabi sa akin ngayon, ako pare, napakagaling pala ni, ano, ni Mayor, napakabait ni Mayor.
Meron.
Kaya hanggang ngayon, buong pamilya nila, nakikita yung ano, pagbabago.
totoo yan ha, totoong kwento yan ha.
Totoo yun. Kahit iharap ko sa kanila yung dinadialysis na kumpare ko na yun. Totoo yun.
Papalutarin natin yan.
Baka usapang
Oo! Totoo yun.
lasing yan ha.
Hindi!
Baka nagrorosaryo sa harap ng ano na naman kanto yan, ha?
Totoo yan.
Totoo yun, totoo yun. Kaya yung page na yun, huwag niyo susuportahan.
Hindi, pero mabalik tayo dyan sa
Puro bias.
Sabi mo pre, yung page niyan, ipagdadasal ko kayo,
page na yan.
Bias yung page na yan.
amo.
Oo. Ako kasi nalulungkot ako na kahit mapakabilang panig o sa ating panig, nalulungkot ako na tayo-tayong mga Kalumpitenyo nagmumurahan, nagkakagalit, nagsisiraan, below the belt.
Gigil ako. Nagsisira. Under, ano, below the belt na ang ano, labanan. Oh.
Pwede naman tayong sumuporta ng hindi tayo magkakaroon ng kaaway kung tutuusin.
Manahimik.
Tama, tama.
Ah.
Oh.
Oo, eh.
Hindi mawawala sa atin yun.
Pero nakakalungkot kasi na taga-ibang bayan nagsasabi na bakit pare-parehong Kalumpitenyo, sila-sila nag-aaway, 'di ba?
Eh, kanya-kanya lang pinapanigan.
Daming yan.
Eh, sabi nga nila, sa Malolo, sa Hagonoy, sa ibang bayan, wala namang ganyan eh.
Apalit.
Walang ganyang nagbabangayan. Pare-pareho tayong makikinabang lang din sa kung ano yung pag-unlad na nararanasan natin.
Totoo yun, totoo yun.
Kaya pare.
Ginagawa ng issue agad pag ano.
Oo.
Kaya nga ang mga tiga,
Ay, isa lang yun pare.
Pwede naman nilang ano, sa
Pag-inggit, pikit. Yan, pag-inggit, pikit.
kaya nga ang mga tiga ibang bayan, ang humahanga lang sa Calumpit, malaki na ang mga pinagbago.
totoo lang naman, pwede nilang batikusin si Mayor kung walang ginagawa.
Oo.
Oo, yun.
Malaki na pinagbago ng Calumpit.
Di ba pare?
Kasi sa ganda ng ginagawa ni Mayor, naiinggit sila, kaya inggit pikit.
Oo, kaya lang binabati. Kaya nga, pagka yung puno maraming bunga, yun ang pinupukol.
Ah.
Oo, binabawasan.
Oo, yun ang totoo.
Oo. Oo.
Yun lang yung ganun lang yung page na yan.
Sa totoo nga, dati, crush na crush ko si Mayor eh.
Ano ba yung bunga? Kanton? May kahit anong bunga, basta hitik ang bunga.
Nung bago.
Nako!
Yan.
Nung ngayon, si Mayor, hindi ko na crush. Alam mo ba, ang laki ng tinanda ni Mayor.
Bakit?
<laughs> Lagot ka.
Kakaasikaso sa bayan natin.
Eh ngayon, crush mo na.
Eh,
Pero, love ko yan, si Mayor.
Love mo na, love mo na.
hindi.
Yes.
Ano sa tingin nyo, bakit lagi may naghahanap kay Mayor, hindi nakakapunta sa mga patay, sa mga birthday kapag iniimbita siya, di ba nagiging kasiraan nyo na, oh, si Mayor nyo, di bumababa.
Eh, eto ang sagot dyan.
Hindi obligasyon.
Ano ba gusto nyo? Sige, si Mayor gusto nyo pumunta. Kada may patay, pupunta.
Gusto niyo wala yung mamatay.
Pero, wala naman nagagawa sa ano. Sige, kaya ni Mayor yun. Araw-araw may patay, puntahan niya eh. Kada barangay. Kaya ni Mayor yun. Kaso ikaw, Mayor ka. Yun lang ba ang gagawin mo?
Pumunta sa patay.
Na pumunta sa patay.
Eh, paano yung buhay?
Oh, di ba? Kaya si Mayor, okay lang yun kahit wala sa patay.
<laughs> Di ba alam?
Kaya nga may representative. Pero nakikita nyo naman yung ano ng bayan natin.
Oo.
Oo, kumbaga, ang dahilan dyan, para sa akin ganito, na yung parang mga pansamantalang ayuda ba, di ba?
Bigan.
Parang ganyan lang din yan eh.
Bayan muna bago patay.
Hindi, I mean,
Bayan muna.
Hindi, ayuda.
hindi, parang, hindi, kumbaga, naglalaan si Mayor ng oras.
Ay, sa ayuda lang.
Hindi, pare-pareho lang naman tayo may 24 oras eh.
Oo.
Kung iuukol niya lahat ng oras niya sa pagbibigay ng mga temporary na tulong, maubos ang oras niya, hindi siya makakapaghanap ng solusyon o paraan para dun sa mga permanent solution, kagaya ng district hospital.
Kaya nga nagkakaroon ng representative eh.
Oo.
Oh, para sa mga
Kaya ako.
Oh, kaya siya may representative.
sa patay.
Yan ang gusto ni Mayor, yung may ano, may iwan siya.
Hindi naman natin kailangan yung present
May
Oo.
para...
iwan siya.
Tapos ng term niya, may maiwan.
O, bigyan ng pagsalita mo naman yung iba.
Okay.
Ako pare, kagaya ko.
Okay.
Sasarap ka masyado.
Kagaya ko. Dito ako pinanganak sa Calumpit.
Tinatakpan mo si...
Ang edad ko na 58 na ako.
Chinelas.
Sabi nung nakakaraan, hindi ko nakikita yung mga senador. Ngayon, nakikita ko yung mga senador.
Oo, tama, tama.
Ating Mayor.
Oh.
Iba yun.
Kung hindi kay Mayor Lem, eh, hindi ko nakikita yung mga senador.
Bigat ang laman.
Ngayon,
Oo.
Hindi, baka may
Yan,
nakikita ko na.
pumupunta.
jijingle nga.
Hindi lang pinakikita.
Pare, isang ba
At yun ang totoo ron.
Ibig sabihin,
Tumutulong ang mga senador.
Oo nga, ere ha. Baka talagang pinupuntahan tayo ng mga senador dati, kaya lang hindi pinakikita.
Wala.
Hindi natin sasabihin wala eh.
Eh, paano kung wala lang social media, no? Kaya di nyo nakikita?
Oo.
Hindi, transparent kasi si Mayor.
Baka hindi pa uso yung social media.
Transparent si Mayor. Pag may dumating dyan, pinamimigay agad si Mayor.
Oo. Baka meron, pagka may dumating kagad,
Saka si Mayor, ang ini...
Tsaka pare, box-box na, hindi na NFA.
baka pagka may dumating kagad, binubulsa. Yun lang.
Yun.
Eh si Mayor transparent eh.
Oo.
Totoo sa tao.
Transparent si Mayor, pare.
Ay, may akin siya tagal ko na sa Calumpit. Ngayon lang ako nakakita ng
DSWD box.
DSWD box. Yun.
DSWD box.
Oh.
Ay, may doon ako NFA.
Dati ba?
Pumunta ka ba kay Bong Revilla? Nakita mo ba?
Oh. Oh, gandang lalaki. Parang ako.
Ah.
Kaya ito lang, kaya
<laughs> Sino ito lapit? Oh, Leong Guerrero. Oh, ganda mo. Oh, lagi. Pwede nung araw, hindi ko nakikita yun. Oh. Saka si... Kuha na lang, senador na si...
Jinggoy Estrada.
Hontiveros.
Oh, yun, mga ano.
Si Tolentino, si Tol.
Si Tolentino. Si Bongbong.
Senator Imee Marcos.
<laughs> Oh, si Imee Marcos.
Ayun yun, si Robin Padilla.
Risa Hontiveros.
Oh, si Robin Padilla. Wala.
Sino ang gusto mo parang makarating at pupunta ni Mayor?
Ah.
Sinong senador?
Eh, si Pacquiao, si Pacquiao.
Manny Pacquiao, pare, Manny Pacquiao.
Mayor, pag napapunta mo si Pacquiao rito, ay pupunta ako ng munisipyo.
Manny Pacquiao.
<laughs>
Holiday na lang.
Oo.
Mag-holiday.
Sigurado, Mayor. Na sa lahat ng mayor, lahat ng senador, na po na dala rito. Naka-helicopter pa. Oo.
Magaling magtrabaho, Mayor, na.
Mahusay talaga si Mayor. Oo.
Oo, kaya
Nung araw, ala, tutubi mo ni ala. <laughs> Tutubi man, ala ang makita.
Hindi, meron pare.
Para tutuloy
Ah,
Yung
karayo, wala.
ah, oh, tipak lang marami.
tipaklong na marami, ano pangalan? Yung nagpe-permiso sa ano, sa
Oo.
Balak.
Bukid, Balang.
So, mga balang, ayun, balang.
Balang marami nun.
Tsaka nung araw, maraming sip-sip. <laughs> Ngayon, ala. O, talagang
Saka nung araw,
sigurado ka doon.
trabaho. Oo.
hindi ba nung araw pa naman yung DSW box na yun? Yung box na
Oh.
Pero hindi nakakarating sa atin.
DSWD.
DSWD.
Wala tayong
Pero hindi nakakarating sa tao.
Eh, hindi.
nakakontak
Baka hindi natin alam. Baka tinatariya nila.
Niriripak, pare.
Niriripak nila. Ganun na.
Nahati-hati na, ano?
Sabi akin wala na.
Niriripak ini-stock. Kaya nagiging NFA, pare.
Puta.
Pero ngayon, nakita mo naman.
Buo talaga sa barrio.
Oo, rektang, rekta.
Baka talagang pinamimigay sa tao.
Rektang rekta.
Bawal tinurin yun, pare.
Silyadong silyado.
Hindi, ang
Bawal buksan.
Oo.
kagandahan niya, si Mayor mismo yung nagbibigay, ano?
Hindi, baka nga nung araw, pinapalitan ng mukha nila.
Siya mismo yung nag-aabot.
Plastic na may mukha nila, eh, yung pinamimigay sa tao.
Oo, tama, oh, totoo yun.
Ganun na siguro ang nangyayari nung araw.
Silyadong silyado. Ngayon. Ngayon na
Inaano nila.
Ay, di ba?
pinamimigay ni Mayor Lem. Silyadong silyado.
Pinupolitika nila, oh.
Talagang sa tao.
Walang pangalan, ano?
Rekta sa tao.
Rekta talaga sa tao.
Walang pangalan na mayor.
Tsaka walang pinipili, pare.
Oo, walang pangalan.
Walang
Lahat.
Wala kang pangalan sa plastic.
pangalan. Ito'y galing kay Mayor Lem.
Yung dati may rainbow eh.
Ala, basta DSWD.
Pero pare,
Tsaka lahat nagkakaroon, pare.
Ay, baka iniinom natin may pangalan na may...
Alfonso.
Ala.
Alfonso.
Alfonso na nakalagay pala.
no donor, no donor, no donor.
No donor. No donor.
Pero no, iba na.
No donor.
Si Ramon ang may dala rin eh.
Sponsor.
Dati ang iniinom namin, Alfonso, ngayon tunay na.
Pare, may Red Horse pa!
May Red Horse. Oh, saan kayo hahanap?
Parang naghahanap kayo ng sponsor, ah.
Mahanang tunay.
Ah.
<laughs> May tunay.
Hindi matitibag.
Oh, ito. Ito talaga tunay. Walang katibag-tibag. Oh.
Hindi, pero nung kampanya nun, naranasan natin talaga hirap eh.
Oo.
Hirap,
Oo, totoo yun.
Tama.
Mm.
gastos, walang kapalit na yung ginagastos natin.
Oo. Yun.
Wala.
Volunteer na volunteer eh.
Volunteer lahat.
Volunteer talaga.
Nagkaroon tayo ng maraming kagalit.
Yun. Totoo yun.
Nauubos na lang daw ang aking paninda, nasuka, patis, asin, sabon, mantika.
Kasi, kaya kami, oh, kaya kami ay nagkukula, kasi may tinulungan namin. Hindi naman pansarili namin. Pangkalumpiten nyo talaga lahat.
Kalahatan. Oo. Tama, tama.
Para ang Calumpit eh umasenso.
Ibig sabihin ngayon, kung sakasakali eh, susuporta pa rin tayo.
Siyempre.
Siyempre.
Tuwid nga eh.
Walang iwanan.
Hanggang si Mayor ay lumalaban, kami ay lumalaban din. Oh, oh, sigurado yun.
101%.
Pero ngayon, iwasan na natin na magkaroon tayo ng kaaway. Mahirap.
Ay, lahat ng mahaway, kami ay iibigin namin kayo.
Men.
Inaaway nila ako.
Oh, kung kayo, ika nga ni Mayor, kung kami babalibagin ng bato, igaganti namin sa inyo yung tinapay na may palaman
Naaway ka ba doon? Kawawa naman aming ano.
Ah.
pa.
Hindi.
Anong klaseng palaman?
Hindi, bilang mga barangay leader, panatilihin natin, sikapin natin na hindi tayo makakasagasa ng mga
Kaya pag
Oo.
Ay,
nakaupo.
binato nila ng tinapay, babato
hindi.
Oo.
sa kanila, scoundrel.
Hindi ganun ang pagkakahulma ni Mayor Lem, no?
Oo, kasi tayo ay inilagay sa posisyon, hindi man bilang public servant na nakapwesto sa gobyerno, kundi mga volunteers
Ha? Kape.
Volunteer.
para maibahagi niya kung ano man yung dapat ibahagi ng pantay-pantay. Hindi lang kasi syempre kapag nagbaba ka ng ayuda, halimbawa sa isang tao lang, most likely bibigay yan sa pare-parehong tao din eh.
Oo, ganun
Diba?
Tama.
din, oo.
Oh.
So kung magbababa ka ng ayuda, halimbawa tag 10 kayo, 10 sa barangay leader, 10 sa barangay kapitan, 10 sa barangay konsehal, malawak ang, oo, ma-spread ang pagbibigay ng ayuda.
May spread lahat. Oo. Oo.
Pare-parehas.
Oo.
Walang lamangan.
So, ang kailangan lang natin ay panatilihin natin ng respeto, lalong-lalo na dun sa mga nakaupo.
Tama, tama.
Siyempre, tama. Oh. Yung mga ika nga,
Kaya paano
<laughs>